Mao diay dugaya na sa buang oy.
Hi mga Lods, it's me Jowdyt. Vlogger na nag-ala kuhol at gumapang sa gitna ng highway mahaharap sa kasong kriminal. Viral ang isang vlogger na nakunan ng video habang gumagapang sa gitna ng highway sa Consolacion, Cebu, suot ang berdeng costume ng kuhol, na nagdulot ng matinding trapiko. Tinawag niya ang sarili bilang Snailman. Sa video, makikitang gumagapang siya sa harap ng mga sasakyan. Hindi rin naman siya nagtagal sa kanyang ginawa at mabilis rin na umalis palayo, nang magsimula ng tumakbo ang mga sasakyan. Ayon sa hepe ng H P G seven, isang public disturbance at delikadong stunt ang ginawa ng vlogger, na maaaring magdulot ng aksidente sa kalsada, at maaari siyang kasuhan ng mga paglabag sa batas trapiko at iba pang kriminal na reklamo. Nagpaliwanag naman ang vlogger sa kanyang Facebook page, aniya, gumamit lang siya ng effects na busina para sa kanyang video. Naghanap din ako ng timing na traffic kung saan patungong go, ang stoplight. Pasensya, effects lang, saad ng vlogger sa salitang Cebuano. Sa ngayon, ay boluntaryong sumuko sa Consolacion M P S ang vlogger, at humingi ng public apology sa kanyang nagawa.